Mabibili ko ng mga bagay na gusto ko at mabibigyan ko na rin kayo ng malaki.
Tapos itong upuan, kursi. Kursi? Upuan. Sabi sa'yo na, Marina, taali, GB, bigay regalo mo, ibigay mo, GB, GB.
Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon.
Anong GB? Ibigay mo, o kaya dalahin mo, bigay mo, GB. Ang atini at saka GB, iisang ibig sabihin, bigay mo, kaya akin na.
Maraming tao ang naghahanap ng trabahong may mataas na sweldo.
Sabi sa'yo, Marina, GB kursi.
Ito'y upang matugunan ang kanilang pangangailangan.
Kursi ito. Bigyan mo ako ng ano, upuan.
Ang pagnanais nilang ito ang minsan na naghahatid sa kanila sa kapahamakan.
Isusulat ko para hindi mo. Yung mga basic lang ba na malimit nilang sabihin para madali mong maintindihan.
Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni GERLIE sa ating dulang sa kanyang panahon.
Hindi naman kailangan pag-aralin mo lahat kasi matututunan mo din yan pag nakaisang taon ka, 6 na buwan, marunong ka na yan. Ay, sabi si Madam pa, parang marunong ka na sa akin. <laughs> Parang galit na yun si Madam sa akin. Hindi! Hindi yung galit, ganun lang talaga expression ng mukha niya.
Mabuti naman, pinayagan kang magbakasyon ng mga amo mo, GERLIE. Abe, 3 buwan ka rin hindi nakauwi din sa atin mula nang mamasukan ka sa kanila.
Matututo ka sa akin. 5 days, anong araw ngayon? Linggo ano?
Ay, hindi po ako nagbabakasyon lang, Nay.
Linggo. Oh, Huwebes? Oh.
Umalis na po ako sa kanila.
Sabihin, marunong ka na sa isang taon.
Umalis ka na?
Opo.
Eh, bakit?
Salamat sa Lord kung marunong ako.
Sabi mo sa akin, maganda sila magpasahod at magtrato sa katulong.
<laughs> Matututo ka yan.
Opo, totoo po yun. Tatlo nga po kaming katulong.
Sabi mo sa akin, maganda sila magpasahod at magtrato sa katulong.
Opo, totoo po yun.
Hipon ang aming luto eh.
Tatlo nga po kaming katulong nila eh.
Ay, kung ganun eh, bakit ka umalis?
Sawa na po ako sa trabaho ko, Nay. Gusto ko maghanap naman ako ng iba. Yung may mas malaking kita. At hindi yung nakakulong lang ako sa bahay.
Eh, saan ka naman maghahanap?
Eh, di bahala na po.
Manika.
Basta importante, may time na ako makapaghanap.
Ito naman tinatapon ko sa basurahan kasi hindi ito kumakain ng bago sa
Ay, pareho talaga kayo ng kaibigan mo si Natalie, oo.
Ay, narito din po sa lugar natin si Natalie, Nay.
Ay, oo!
Tapos be, sa gabi, pagkatapos ng maglinis ng kusina, tatapon mo yung mga basura mo.
Sabi ni Donato, umalis na rin ang kanyang anak sa amo nito.
Sa gabi, tatapon ko sa basurahan. Sa labas, para hindi na ano yung tindahan. Yung labahan.
Naiinis na nga ako sa trabaho ko doon, GERLIE. Tulog ka na, gigisingin ka pa para utusan?
Ganun?
Oo. Bakit? Dahil sa katulong lang ako, wala akong karapatang matulog?
Yan ang mahirap sa mga amo eh.
Kaya,
Porke may katulong sila, hindi na sila makakilos mag...
Singin ka pa para utusan?
Ganun?
hindi ka makikita dyan.
Oo. Bakit? Dahil sa katulong lang ako, wala akong karapatang matulog?
Kita ako, oh.
Yan ang mahirap sa mga amo eh.
Tingnan mo ako, kita ako. Tingnan mo, be.
Porke may katulong sila, hindi na sila makakilos mag-isa.
Nakikita ko ng iyong ano, ng iyong asawa.
Asa na lahat sa katulong.
Tatag ko yan sa iyo.
Hindi man lang nila naisip na napapagod din tayo.
<laughs> Tatag ko sa iyo, ha? Ha? Itatag ko sa iyo.
Sinabi mo pa.
Sa Facebook.
Yung iba naman, kaya iniiwan ng katulong kasi nananakit yung amo.
Pag-upload ko.
Mo, minumura pa ang katulong.
Ulam namin ng harina sinabi.
Eh, salamat na lang at wala ako naging amo na ganun. Kasi, hindi ko yun matitiis. Ah, alis talaga ako agad.
Paano kung ayaw kang paalisin?
Eh, di lalabanan ko sila. O eh, paano ka ngayon? Ano nang trabaho mo?
Ay, ayoko na magpaalila. Ayoko na maging katulong, no? Gusto ko, ibang trabaho naman. Yung merong mas malaking kita.
<laughs> Magkaibigan nga talaga tayo. Eh, kasi pareho tayo ng nararamdaman at iniisip. Alam mo ba, gusto ko ngayon, iba namang trabaho.
Ano? Oo, dapat. Tama yun. Yung hindi tayo lagi nakakulong sa bahay ng amo natin. Yun ang hanapin natin.
Kung gusto nyo, doon na lang kayo mag-apply sa fast food na pinapasukan ko. Hiring kami ngayon. Minimum kami doon.
Mahirap naman kasi dyan eh. Kasi maghapon kang nakatayo.
Oo nga.
Ay, ate.
Pinapasukan ko. Hiring kami ngayon. Minimum kami doon.
Mahirap naman kasi dyan eh. Kasi maghapon kang nakatayo.
Oo nga. May pagkakataon pa na napapagalitan sila ng customer.
Sinabi mo pa. Eh, yung classmate ko nga nung high school na nagtatrabaho dyan, napaiyak ng customer.
Oh,
Kasi ipinahiya siya sa maraming tao.
hindi naman lahat ng customer masama ugali. Mas marami pa rin ang mababait. At saka tandaan nyo, lahat ng trabaho may hirap.
Oo, okay lang naman ang mahirapan. Pero dapat, sulit.
<laughs> At may alam akong ganun trabaho. Yung kahit may hirap, sulit naman ang kita.
Correct! Isasama nga ako doon ni GERLIE. 30K ang sahod ha, Mario ha?
Ha?
Magbabantay ka lang ng tindahan.
Ano?
Oo.
Ako baka lokohan yan, ha? Isipin nyo, magbabantay lang ng tindahan, 30K ang sahod?
O hindi to lokohan ah.
Ba?
Babae yung kachat ko eh. At saka, ano naman ang mapapala niya sa amin kung lolokohin niya kami? Wala naman kaming pera.
Eh, saan mo naman nakilala ang kausap mo, GERLIE?
Sa social media.
Isasama nga ako doon ni GERLIE. 30K ang sahod ha, Mario ha?
Ha?
Magbabantay ka lang ng tindahan.
Ano?
Oo.
Ako baka lokohan yan, ha? Isipin nyo, magbabantay lang ng tindahan, 30K ang sahod?
O hindi to lokohan ah.
Ba?
Babae yung kachat ko eh. At saka, ano naman ang mapapala niya sa amin kung lolokohin niya kami? Wala naman kaming pera.
Eh, saan mo naman nakilala ang kausap mo, GERLIE?
Sa social media.
Naniwala ka naman agad.
Ay, bakit naman hindi? Maraming beses ko na siyang naka-video call. Ang ganda nga ng bahay nila eh. Gusto ko ganun din ang maging bahay ko balang araw.
Eh, alam na ba ni Aling Lourdes ang tungkol dyan sa sinasabi mo?
Yun ang sabi sa akin nila, Aling Lourdes, Mang Donato.
Si Gerlie talaga, oo. Hindi siya dapat naniwala agad sa taong yun. Hindi naman niya yung kilala ng lubusan.
Oo nga. Sa internet lang niya
Kaya nga.
At ito namang si Natalie ko. Bilib din agad sa laki ng kitang sinabi ng kausap ng anak mo.
Kaya nga.
Ang mga kabataan talaga. Sugod ng sugod, kaya nauuntog.
Sinabihan ko po sila. Pero ayaw po nilang makinig sa akin eh.
Oh.
Kaya naisip ko sabihin po sa inyo. Nag-aalala po kasi ko sa kanila eh.
Bakit? Ano bang balak nila?
Makikipagkita daw po sila sa kausap ni Gerlie.
Ano natin ang
Gusto nga nila akong isama eh. Ayoko naman.
Hindi. Hindi ako papayag na umalis ka, Gerlie.
Nay naman eh. Ayaw niyo ba kumita ako ng malaki? Kapag natuloy ako doon, mabibili ko na yung mga bagay na gusto ko. At mabibigyan ko pa rin kayo ng malaki.
Pero hindi ka nakatitiyak na totoo nga yung sinabi sa'yo ng kausap mo sa social media.
Naniwala din. Naniwala.
Paano ka ipahamak ka lang?
Ba?
Kita ka ba?
Pabayaan niyo na ako.
Diba?
Hindi niyo rin pala napigilan si Gerlie, Aling Lourdes.
Friends, friends tayo.
Oo, Mario. Nagalit pa nga siya sa akin eh.
Ay, teka.
Ganun din si Natalie. Kung umasta sila, para bang alam na nila ang lahat.
Bakit ano to?
Nalulungkot po ako at nag-aalala para sa kanila, Mang Donato, Aling Lourdes.
Luto kami ni ate ng buttered shrimp.
Eh, sana naman, nag-isip muna sila ng husto. Nagtaka sa laki ng sahod na iniaalok sa kanila. Eh, ganun ang trabaho lang naman eh, pagbabantay ng tindahan.
Sibuyas bawang.
Nasilaw agad sila sa salaping alok ng taong yon.
Donato, kung pwede, sundan natin sila.
Oh.
Huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Baka mapahamak sila.
Tapos, pakita natin ang ating. Makikita mo kapag in-upload ko sa page mo. <laughs> Para mabilis matapos ang trabaho, ano?
Excited na ako sa bago nating trabaho, Nay.
Hindi mo na mamalayan ng oras, ano?
Ako rin, girlie. At syempre, no, mas excited akong hawakan yung malaki nating sahod.
Nalilibang ka ba kasi nakikinig ka ng dula?
<laughs> Kasi naman, mula na magtrabaho ko, ngayon pa lang ako kikita ng 30 mil.
Tapos,
Pareho lang naman tayo.
Kaya nga, kahit ayaw ni Itay, ay talagang umalis ako para hindi niya ako abutan.
<laughs> Ginawa mo talaga yun, ah.
Oo, talaga.
Alam mo, hindi ko nakita mo ngayon sa Facebook din.
Ay, may lalaking papalapit dito sa atin.
Yung mga nagpa-vlog, no? Sana all, gusto ko din sana.
Oo nga.
Yung isa kong page, ano na yun,
Sino kaya siya?
Excuse me?
may 4.4 followers na yung Pinay Abroad.
Ikaw ba si Gerlie?
Ay, ako nga ho.
Eh kaso, yung account ko na Lovely, restricted lang hanggang January 2.
Ako si Magno.
So, hindi ko makapag-post sa page ko na yun hanggang January 2.
Ang inutusan ni Amanda na sunduin ka. May biglang meeting kasi siya ngayon eh, kaya pinasundo.
So, gumawa ako ng bagong.
Salamat ho.
Kaya naman ng araw, di ako gumawa ulit ng bagong page.
Ah, tayo na po.
Share ko na lang yung
<laughs>
Ganyan lang. <laughs> Ganyan lang.
Oo, Amanda. Dadalhin ko agad sila dyan.
Lalagyan natin ng
Pero pagkatapos kong magpasasa, huwag ka mag-alala. Kikita ka rin ng malaki sa kanila. O sige, sige. Sige na.
Lalagyan natin ng yan.
Mag-usap na lang ulit tayo. Gusto ko nang, alam mo na.
Ito yung buttered shrimp version ko din na
Bye.
Sino ka pa talaga?
walang butter, wala akong butter, wala akong butter.
Nasaan ba si Ma'am Amanda?
Kaya ang gagamitin ko,
At bakit gano'n ang sinabi mo sa kanya sa cellphone?
Tigas ng ulo mo. Lumabas ka sa kwarto nyo.
kumbaga ano lang to, yung sarili kong recipe na alternative.
Pero hindi bale.
Nagawa ko na to dati, ewan nangyari.
Pwede naman tayo dito sa sala eh. Alam mo na.
<laughs> Sasayaw natin.
Bye.
Sino ka pa talaga? Nasaan ba si Ma'am Amanda?
No, ay puki, nahulog yung isa.
At bakit gano'n ang sinabi mo sa kanya sa cellphone?
Tigas ng ulo mo. Lumabas ka sa kwarto nyo. Pero hindi bale. Pwede naman tayo dito sa sala eh. Ha?
Hoy, kung ano man yung iniisip mo, huwag mo na ituloy. Awa ko.
Gaga ka ba?
Lalagyan natin ng
Binayaran na kita kay Amanda. Kaya lahat magagawa ko na sa'yo. Ha?
Ay!
La, binalbag ko na.
Ah! Iwan mo ako!
Huwag ka nang magpumiglas.
Yung pala, ay pokpok.
Wala ka namang magagawa eh.
Iwan mo sabi ako! Ayop ka!
Oo, yung pala. Sabi, <laughs> kaya
Yan ang bagay sa'yo, walang niya ka. Ngayon, ihampas ko sa'yo itong flower vase na ito.
sahod niya.
Huwag mo siya lumalay.
Talaga.
Kailangan makaalis na kami dito.
Nagluluto si Ate Marina.
Natalie!
Sabi na marunong raw si Marina magluluto.
Natalie, lumabas ka dyan!
Meet Marina! <laughs> Yan. Yan.
Sorry po, Nay.
<laughs> Walang Facebook yan.
Dahil sa katigasan ng ulo ko, muntik na kami mapahamak ni Natalie.
<laughs> Lagyan natin ng tubig. Walang Facebook yan.
Ngayon, alam mo na na hindi ka dapat basta maniwala sa nakakausap mo lamang sa social media.
Yan.
Opo, Nay.
Konti. Lalagyan natin ng tomato paste.
Pangako po. Susundin ko na kayo.
Yung pala yung pokpok.
Hindi na po mauulit ito.
Mabuti na lang nagawa niyo makatakas sa walang niya lalaking yon.
Lalagyan pa natin ng
At naipahuli niyo pa password.
Matanggap kaya kami doon?
Palagay ko naman. Kasi hiring pa rin naman kami.
tomato paste.
At saka, malaki na experience niya sa kusina.
Sana nga matanggap kami.
Oo nga. Para meron na kaming trabaho.
Pero dapat maging aral na sa inyong nangyari, ha?
Oo, Mario. Ngayon, hindi na ako masisilo sa malaking halagang alok ng kahit na sino. Lalo na kung hindi ko kilala. At mag-iisip muna ako ng husto.
Natin.
Hindi masama ang mag-asam ng mas magandang trabaho.